Hi guys, my name is JL and welcome to my vlog. Today, we're diving into a topic na alam kong maraming makaka-relate, especially sa mga nasa LDR o long distance relationship na kagaya ko. Bakit nga ba maraming LDR ang hindi nagtatagal? At para kanino nga ba ang ganitong klaseng relasyon? Alam nyo, maraming dahilan kung bakit kadalasan nag-fail ang LDR. Una, lack of communication. Sa LDR kasi, napaka-importante ng consistent at open na communication. Hindi kasi madali kapag magkalayo kayo. Walang physical presence, kaya madalas hindi natutugunan ang mga emotional needs ng bawat isa. Kapag hindi maayos ang pag-uusap, nagkakaroon ng mga misunderstanding, tapos diyan na papasok ang insecurities. Pangalawa, trust issues. Siyempre, hindi mo nakikita ang partner mo everyday. Kaya normal lang na magkaroon ng doubts minsan, di ba? Pero kapag hindi napag-uusapan ng maayos, unti-unting kumakain ito ng tiwala. At sa huli, yun na yung dahilan kung bakit nagiging toxic na ang relasyon. Pangatlo, ito yung pinaka-importante, guys. Time difference at busy schedules. Yung oras, lalo na kung nasa ibang bansa kayo, sobrang hirap i-balance niyan. Yung isa tulog na, yung isa kakagising pa lang, tapos may trabaho pa, responsibilities, kaya minsan nawawala na yung time mag-connect sa isa't isa. Pero sa kabila ng mga challenges na ito, para kanino nga ba ang LDR, guys? LDR is for strong, committed, and patient individuals. Hindi biro ang ganitong klaseng relasyon. Para ito sa mga taong kaya ang bigat ng oras na hindi magkasama. Yung kaya ng puso at isipan natin na maghintay na kahit gaano pa katagal. Dahil alam nila na may pinaghahawakan silang pangarap na sa huli, magiging magkasama din sila. LDR is for those who know how to trust deeply. Yung kayang ibigay ang tiwala nila kahit gaano kalayo ang partner nila. It's for people who believe na ang love hindi lang nasusukat sa physical na presence, kundi sa tibay ng commitment at sa willingness na mag-effort. So kung nasa LDR ka ngayon, na kagaya ko, tandaan mo ito. Hindi ito para sa lahat. Pero kapag kinaya nyo, mas matibay kayo kaysa sa kahit sinong magkasama araw-araw. Lahat ng struggles, lahat ng pag-a-adjust, worth it yan sa huli kapag nagtagumpay kayo. Keep your heart strong. Keep your mind focused on your goals together. And remember, distance only matters if you let it. Okay? Love goes beyond the miles. So para sa mga nasa LDR, kapit lang. Keep the faith and keep loving each other. Kahit na mahirap, your love is worth fighting for. Tandaan niyo yan.